I would have, uh, ano sila, ah, sige, business as usual.
Tul- ah, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy.
Oh. Ang tuloy-tuloy, ba- mga banat sa ilang politiko natin, gaya ni V P Sara, hindi tinitigilan talaga uh, yung uh, tungkol sa laptop, uh, unused uh, budget sa C O A report.
Hindi. C O A report. C O A, C O A reports, pati yung mga non-distribution daw ng mga iba't ibang mga nabili na dyan sa
Hindi, tsaka, ewan ko kung misquoted, ah, pati si Senator Angara, parang, I was so, Secretary, Secretary Angara, ngayon na DepEd uh, Secretary na, uh, ano, binanggit niya, I was surprised na may mga naiwan mm.
Secretary, Secretary Angara. Mm. Naiwan.
sa, but since twenty twenty pa to, so hindi naman, oh, na-distribute, hindi naman kay, hindi naman kay S V P yun eh.
Na hindi na di-distribute. Hindi, baka hindi, baka secretary, baka yan yung ano.
Pati Nutribun, Nutribun ban kasama eh.
Hindi, yung sa feeding program, uh, yan, baka bago yan.
Oo. Oo.
Pero yung tungkol dun sa laptop, baka hindi na di-distribute kasi subject ko ba no yun eh?
Oo, hindi.
Of a case eh.
Oo, oo, oo. I think it's unfair naman i ano kay Secretary, ah, kay Sen, uh, o V P yun.
Uh, O B P, okay, B P.
Oo.
Uh, yung laptop, baka, dapat makakuha tayo ng ano eh, makakuha tayo ng report tungkol dyan eh. Kasi yung laptop, baka subject of the case yan eh.
Oo, oo.
Kasi nagkaroon ng kaso sa laptop, yung uh, sinasabi natin dati na sinundan ng C O A, nine point three five yata billion pesos worth of laptop na hindi bagay.
Precisely. Oo. Yeah.
<laughs> So baka yan hindi.
That, that was done before pa nung uh, nasa DepEd si V P.
Yes, before, before uh, V P. Uh, before si V P.
Wag, wag naman gano'n, no. That one, ano.
Uh, nagka.
But yung kanilang, ano, si, oo, yan.
Yung feeding program, yan, hindi ko alam yon.
Tsaka yung kay Congressman Luistro, sinasabi niya yung unused na uh, budget noong twenty twenty-two, diba?
Uh, portion twenty at saka twenty twenty-three, twenty-four.
O twenty-three, parang gano'n.
Hmm.
Okay, those are things na tingnan na lang siguro.
Dapat tignan. Eh, we have to get it from the C O A. Uh, because the authority on this particular issues should be the C O A.
Mm-hmm.
Sila ang tumitingin dyan eh. Uh, ng uh, uh, usage of the budget, of course, kasama D B M. And, uh, pero in terms of actual uh, use, makikita yan sa C O A. Uh, bibigyan ka naman ng A O M dyan. Uh, Audit Observation Memor- Memorandum o kaya inquiry, uh, titignan ka at lahat. Pero mag- maganda't natitignan din po ito yung tungkol sa usage kasi marami pong leakages at saka maraming problema pagdating sa implementation ng mga program. Sayang, kasi naglalaan po tayo ng pondo pagdating dyan at uh, kailangan lang magamit. Pero we can uh, we have to ano, we have to get it from uh, the sources, uh, the re- rela- reliable sources. Kagaya ng uh, C O A. C O A pa rin eh. Uh, kasi at one point in time, nagkaroon pa, uh, pa rin, Joel, kung natatanda mo, ng grading eh.
Oo, oo.
Yung mga agencies, whether it is national uh, government agencies o kaya <clears throat> local governments o kaya G O C Cs, yung government-owned and controlled corporations, Nagkaroon ng uh, grading pagdating sa use, eh, use of funds.
Right. Mm.
At uh, kung natatanda mo, nung uh, ano ba, a month ago or so, nagkaroon ng ano, yung uh, ito naman N G O, sina Mayor Ting Egana. Uh, C P A kasi ito si Mayor. So, nagbigay siya ng report tungkol sa, you, you, of course, using the C O A reports, no? Uh, nag, inana-, inanalyze nila yung mga L G U sa Metro Manila, L G Us, ha? Mayroon silang un-, ano, mayroon silang uh, unused funds, sixty-three billion pesos.
Mhm.
Uh, so tinatanong ng tao, bakit hindi natin nagagamit to? Every year eh, nagre- nagre-replenish yan. Dapat nagagamit yan. Precisely, uh, kaya ka nagbabudget dahil gusto mo siyempre uh, magamit ito for your uh, development or other requirements, no?
Mhm.
Kaya nagtataka sila kung bakit gano'n ang nangyayari.
Mhm.
Pero in the meantime, ay uh, atin...
Bakit hindi, well, uh, just to para lang sa ating mga taga-subaybay, ah, kapag hi- hindi ginamit, meron kang pondo, hiningi mo, hindi mo ginamit, ano ang ibig sabihin nun?
Oh, oh yes. Hmm. O, kung, kung hin-, hiningi mo o kaya nailagay mo sa iyong program na hindi nagamit, eh di hindi mo na ibigay yung serbisyo.
Usually, at, at ano nangyayari sa hindi nagamit na pondo? Mm.
Ah, hindi mo na ibigay yung dapat na paggamitan nun. That is still eh, very, ano, very problematic.
Precisely. Sa private sector, napakalaking bagay nun eh.
Hindi pwede yun.
Ah, in fact, ikaw eh, talagang mapapagalitan ka sa board meeting kapag ah, ganyan yung meron ka hininging budget, hindi mo nagamit.
Hindi pwede yan. Mm. Oo, pag ganyan ang ginagawa mo. Oo. Oo.
Kaya nga pag humihingi ka ng para sa next fiscal year, talagang uh, uururatin talaga yan.
Ah, wala yun. Babakbakan ka.
Oo.
Babakbakan ka.
Hindi naman, okay, ah, hindi mo nagamit, pero ang akin lang, eh, I cannot help but feel na ngayon nasisilip lahat nito, na ngayon na si O V P eh, naging flavor of the month na um, punteriyahin ang kanyang mga uh, mga nagbabatiko sa kanya, ganyan.
Hindi mo nagamit.
Uh, uh, ang problema lang eh medyo na-invite din niya yung batikos na yon dahil eh, sa kanyang uh, di ba, yung bang uh, paraan kung paano harapin itong mga ganitong klaseng ano.
Mm. Well, you have to expect that. You have to expect that, especially since uh, medyo hindi maganda ang nangyaring balitaktakan nung uh, nag-hearing yung O V P.
Mm, mm, mm.
Kasi isa-isa yan. Sa lahat ng mga agencies na yan, makikita mo, yan ang laman ng for the next two months, uh, parang uh, Joel. Ang uh, mga laman ng mga uh, ng ating mga pahayagan at saka siyempre sa social media at lahat, eh yung tungkol nito sa budgets ng lahat ng agencies.
Mm, budget, oo.
Siyempre, kani, na, uh, naumpisa na sa O V P, di ba? Uh, dati-rati, uh, hindi naman masyadong uh, tinitignan yan kasi parang courtesy.
Bibigyan kita ng a bit of history.
Mm.
Remember just, was it just a scant two years ago or something na haharap si at si O V P, ano pa siya no, Secretary of uh, Education pa siya sa House ba or something.
Mm. C B P. Education. Mm. Two years ago, two,
Pero agad-agad dinipensahan siya at that time nung anak ni ni ni, ni si Sandro, Congressman Sandro Marcos.
she's, she's, hindi, final na yon.
Oh, para bang parliamentary courtesy ganyan.
Final na yon.
So in fifteen minutes natapos na kagad yung ano.
That was a final discussion kasi ang, uh, ang nangyari noon, nung uh, twenty twenty-three, we're talking about the twenty-three budget, uh, pinaalala nga ni uh, uh, Congresswoman Stella Quimbo that she was the one who defended yung uh, confidential funds at that time.
twenty twenty-three, no? Oo. Oo. Right, right. But now, uh, how, how the tides have changed, <laughs> wala nang dumipensa ngayon pagpasok niya sa House at siya'y uh, parang ano, sinunod-sunod na interpellation.
May, may, well, uh, may dalawa naman, si Congresswoman, Congresswoman uh, G M A at saka si Congressman uh, Sid Ungab.
Ah, okay. Si Congresswoman G M A.
Uh, the, both are, both are ano, well well versed on uh, on the budget.
Oh. Oh, yeah, yeah, yeah.
Uh, si of course naging presidente si uh, President G M A, and Congressman Ungab was uh, uh, twice the House Committee on Appropriations Chairman. Alam niya, alam niya, alam niya yung sitwasyon niya.
So alam nila, they know what whereof they were talking, ano, off, uh, talking about.
But, uh, so, well, it's just unfortunate na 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 na, na focus ang attention ng uh, budget ng O V P uh, doon sa twenty twenty-two uh, release ng uh, one hundred twenty-five million for confidential funds.
Oh.
So, it uh, nagkaroon kasi ng ano eh, nagkaroon ng laser-like focus tungkol doon.
Mm. <laughs> Le- le- laser like, oo, mahirap yung gano'n eh, oo.
<laughs> Paggamit ng laser-like focus pagdating doon. Eh, ina inabot siya ng ano, eh, inabot siya ng pag, uh, pagtatanong. Uh, again, uh, nagkaroon ng, eh, siyempre, ano yan, pagtagtanong ka ng tungkol dyan, uh, lalo na alam naman natin na uh, nagkaroon na nga ng uh, konting ano, kiskisan dyan, eh talagang tataas ang uh, presyon mo tungkol dyan.
Oo, oo.
So,